Narito na ang PTV Balita Ngayon. Suportado ng Department of Labor and Employment na gawing regular ang employment status ng mga jeepney driver na makikibahagi sa PUV Modernization Program. Ayon kay Labor Undersecretary Benjo, sakaling maipatupad, masisiguro ang sahod sila ng mga benepisyo mula sa SSS at PhilHealth. Magugunitang noong 2012, naglabas ng kautusan ng DOLE hinggil sa fixed salary at benefits ng mga bus drivers sa ilalim ng Labor Code. Samantala, muli namang ipinaalala ng DOTR na hindi napapalawigin ang December 31 na deadline para sa consolidation ng PUV Modernization Program. Layon ng programa na gawing moderno ang mga pampublikong sasakyan sa bansa upang masiguro ang kaligtasan ng mga commuter at mabawasan ang polusyon. Sa iba pang balita, pumalo na sa mahigit 161,000 na pasahero ang dumating sa bansa mula December 23 hanggang 25. Ang nasabing bilang, 81% ng mga pasahero ay dumating sa Ninoy Aquino International Airport. Lumabas naman sa tala ng Bureau of Immigration na mahigit 130,000 na pasahero ang umalis ng bansa sa kaparehong petsa. May ginagawa ng hakbang ang BI para mapapadali ang pagproseso ng mga dokumento ng mga pasaherong dumadating at umalis sa mga paliparan. Patuloy ang paghihikayat ng BI sa mga pasahero na gamitin ang e-gates o ang e-travel portal bago sila dumating sa at umalis ng bansa. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow din kami sa aming social media sites sa PTVPH. Ako po si Audrey Gorriceta. Magandang umaga.